Shout out po mga ka-agri. Uh, today's video ay tayo po ay magpapalit ng tubig ng ating fish pond. Um, papalitan natin siya kasi medyo na. Actually mga ilang linggo nang hindi napapalitan, kaya papalitan ko. Uh, hindi kasi, hindi kasi ako nagkakaroon ng time. Kaya ngayon papalitan ko, tapos gagawin kong solar yung kanyang uh, water pump. Okay po. Medyo nagkakapunggos na sila kaya lalagyan ko rin po ng asin. Okay po. Hindi ko na patatagalin at umpisahan ko na po. Watch this. Hi guys! Welcome po ulit. Uh, nandito po ngayon ako sa aming concrete fish pond para magpalit ng tubig kasi nakikita ko po yung ating mga hito ay medyo ma uh, malumanay, parang malungkot sila. Hindi masyadong maliksi. Siguro mayroon silang nararamdaman sa tubig natin. Um, tapos yung kulay nila is parang namumuti, baka may fungus. Papalitan po natin at lalagyan po natin ng asin. Okay po. Watch this. Yan po guys, ito po ang ating fish pond. Papansin nyo yung kulay ng kulay ng ano ng uh, tubig is very very dark green. Saka meron talaga siyang parang ano, tawag sa amin ay larog. Yan po yung ating ano, yung umiikot na yan. Yan, nandyan po yung butas. Sumisisip ang butas. <clears throat> Kailangan mano-mano ko pong hawakan, lagyan ng net ang ating butas. Okay. Yan. Yan guys. Ito po yung kakabit natin sa ano, para hindi ko na siya babantayan. Ito po. Okay ha. Kakabit ko na. Ginamitan na po natin ng ano, water pump para palabasin ng tubig. Makikita nyo, talagang ang daming dahon. Ngayon, yung nilagay namin net sa taas, eh binaba na po namin para ano siya, okay na talaga. Bali, yan po.
Pati yung ating filter nilagay po natin dito. Solar po ang ginagamit namin ha. Andun po yung panel sa taas. Makita nyo. Yan po. Dali. Yan po ang ating ano, nag-charge na siya. Para medyo tipid. Tapos ganyan na lang po ang inilalabas ng tubig sa ating water pump kasi ano siya, medyo konti na yung tubig niya. Yan po. Ah, bali pagpapatuloy lang po natin ang paglilinis ng ating tubig ng ating fish pond. Ayan po. Medyo malabo. Yan po si ano, si Ka Eric.
Waray na man, waray na daw ng kuryente.
Ha? Di, di na nakasipsip ya. Yan po guys, bali nagpapapasok na po tayo ng tubig sa ating fish pond. Yan po. Kahit na paano eh, palalalim, palalalimin na namin ito. Mga kahit mga dalawang dangkal na yung lalim. Hanggang sa dalawa at kalahati yung dangkal. Tapos lalagyan natin mamaya ng asin kasi may mga fungus ang ating hito. Medyo hindi na masyadong malakas yung solar natin kasi hindi siya nasisikatan ng araw. Baka pag ano, ilalagay natin sa malayo yung solar. Yan po yung ating ano, filter. Set up ito mamaya. Papaikutin ko na lang tong yung tubo na yan. Lagyan natin doon para sa filter natin. Ito po yung filter natin, no? Sobrang ano rin po, dumi. Pero hindi lang yan tinatanggal yung ano. Yan po ang ating filter. Yan po. Imagine niyo yung dumi na nasa sala nila. Yan po. Sa ilalim niyan ay may mga bato-bato. Yung iba nga dyan na kahit hanggang dito yung ano eh, hanggang dito yung hindi naman lalagpas sa butas kasi baka pumasok yung bato. Buhangin dapat. Ayan.
Yan po guys. Yan po guys. Tapos na po ang ating paglalagay ng net sa taas. At nagpakain na po tayo ng ating mga hito. Yan po, medyo nakikita na po siya. <clears throat> Ang ating hito. Ah, ha? Sandali lang po ha. Tanggalin natin itong nakakabara. Yan. Medyo malinaw na. Yan po guys. Nakikita nyo? Medyo maliwanag na yung tubig. Um, at least kailangan sa mga ganitong kalaki sa palagay ko. Dahil sa marami naglalaglagang mga dahon ay kailangan namin na every week magpalit talaga. Every week kailangan talaga magpalit. <clears throat> Doon po ay gagawin po namin yun. Yung dalawang ano na yun. Meron pang dalawang fish pond na pwedeng magawa doon. Ayan. Yan po guys, uh, bali yun lamang po. Um, dahil nagpalit po ako ng tubig kasi medyo ano talaga, madumi na. Tapos yung ating mga tilapia ay mukhang nagkakapunggos na. Bali nilagyan ko po siya ng asin. Ito po yung asin. Kita ko. Naglagay po ako ng asin. Ito po, ito. Ito po. Dali ha.
Yan po asin. Yan. Naglagay po ako kanina mga sampung, sa ganong kalaki, mga sampung ganito. Dakot, sampung dakot ang nilagay ko. Mga sampung dakot po ang nilagay ko sa pispan. Sa ganitong kalapad na pispan. Opo. Um, sana tuloy-tuloy yung pagiging sigla, masigla nila. Um, siguro hanggang dito lamang po ang aking update sa inyo. Um, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe na nanonood ngayon, um, please subscribe my channel at pakihit na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga paparating ko pang mga video. Um, shout out po pala sa ating mga ano, masugid na tagapanood dyan. Um, hindi ko na lang po kayo isa-isahin. Um, muli po, hanggang sa muli po, ito po si Ka Mando. Nagpapasalamat at nagsasabi sa inyong Ka-Agrika! Ah!